Mo alam, ate.
Hindi ako marunong magbisikleta. Hindi ako marunong mag-drive. Hindi ako marunong mag-swimming.
Ano ba yan?
Hindi ako marunong mag-skateboard. Pero magaling ako umiyot. <laughs>
Panalo?
Sabi, mag-aral ka mag-driver. Anong ka-drive? Di na kailangan mag-aral driver. Marunong naman ako mag-driver. Pumatong sa ibabaw. Tama na yun. <laughs>
Pasado na.
Bakit naman ako mag-aaral ng driver? Ang tanda-tanda ko na nun. Bakit di ko pa ginawa noon?
Lam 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 lam.
Ay, nako! Di ko na kailangan yan. Kahit may pera pa ako, di ako bibili ng kotse. Ano ko lang yun, oh. Sabi, ticket lang.
Sabihin mo ako driver.
Pilote, ang driver ko. Pero social case.
Social ang driver ko.
Social! Maraming utang! <laughs> Ako may pera ako, pero marami akong chronic problem. <laughs> Gusto nila makisama sa chronic problem. Okay lang.